Hello po mga kalaki, alas onse na, alas onse na, alas onse na po ng umaga at ang ganda ng sikat ng araw, hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Parang mga numero namin na talagang napakaganda po kung inyo pong tatayaan mga kalaki at inyo pong pagkakatiwalaan ng mga lucky numbers namin araw-araw. At tulad nila, nananalo na sila o bakit kaya hindi ka pa nananalo? Siguro po sa birth month at birth year nyo po na ipinapakode. Subukan mong ipakode yung ibang birth year at birth month mo, baka sakaling yan po ang magdadala ng swerte sa'yo. Kaya mga kalaki, halika na. Kunin mo na ngayon pong alas onse ng umaga ang mga lucky numbers po na ibibigay namin sa inyo. Abay, kunin mo na at siguraduhan, siguraduhin nyo po na tatayaan nyo, hindi nyo po agad bibitawan dahil naku, kukutusan ko kayo, nanggigigil ako sa inyo. Yung iba kasi, hindi daw nilaban, hindi nakalimutan daw, ganun ganon. Ay naka. Pero ganun talaga. Kung hindi para sa'yo, hindi po para sa'yo. May mas maganda pong biyayang nag-aantay sa'yo, naniniwala po ako doon. Kaya, tiyaga-tiyaga lang mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? O di ba, ganun lang, manunood ka lang rito, magkakaroon ka na ng mga tips, ng mga ideas, ng mga lucky numbers. Ganun lang, libre, walang bayad. Private consultation lang po ang may membership fee at ito lang po ay walang pilitan. Good for three months po ito. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months. Ganun yon. Magtatanong pa sila, bakit po may bayad? Kasi nga po, private consultation po ang may membership fee. Tapos yung iba po, libre po lahat ng mga lucky numbers namin. Pag pinost po namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, ayan po, kunin nyo po lahat mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po lagi sa amin. Kunin niyo po ang mga six digit at mga lucky numbers Pilipinas at abroad. Kaya eto na po, umpisa na natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number fifty-three, number fifty-seven, number twenty-six, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-three, number forty-eight, number fifty-one, number forty-two, at number sixteen. Ayan po mga kalaki, at syempre isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number seventeen, number twenty-four, number twenty-three, number thirty-five, number thirty-seven, number thirty-one, number twenty-two, number six. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang uh, seven digit lucky numbers abroad naman. Okay. seven digit lucky numbers abroad natin ay number twenty-four, number two, number twelve, number fourteen, number sixteen, number nine, at number twenty-one. Ayan, at syempre, ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. Kunin mo na, pwede rin po ang one to twenty-five. Number eleven, number nineteen, number twenty, number twenty-four, number twenty-two, at number seven. At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na. Number three, number five, number five, number one, number four, at number six. At ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad mga kalaki. Ano pang hinihintay mo? Kunin mo na. Number twenty-three, number thirty-seven, number twenty-one, number twenty-four, at number nineteen. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang lucky numbers abroad. At syempre punta na po tayo sa Pilipinas. Ito po ay mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Alam mo ba na ang lalaki na ng mga price nito? Sana po ngayong Pasko, magpapasko, makuha po natin ang isa man sa mga jackpot o kaya manalo tayo ng five digit para sa ganoon may fifty thousand o one hundred thousand tayo, di ba? Tulad po nila. At sana, sana, sana may panghanda tayo ngayong Pasko. Kaya eto na, kunin mo na ang mga lucky numbers namin, Pilipinas. Pero bago yan, dapat po nakapollow po kayo sa amin para nabibigyan namin kayo ng mga libreng code gabi-gabi. Dapat po nakapollow kayo kasi chinecheck ko po kung talaga nakapollow kayo sa amin. Nahanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Ayan po, na meron pong three hundred fifteen thousand followers. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na meron naman pong fifty thousand followers. At Aris Gatchalian. Ayan, yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At syempre may YouTube po tayo, Red Parunquin din po, na merong sixteen thousand three hundred followers. E TikTok, meron din po tayong TikTok. four hundred eighteen thousand followers po, Red Parunquin din po ang hahanapin. Alam niyo po ba na ganyan na po karami ang mga followers natin kasi po uh, legit na legit po na nakapagpanalo po tayo, pinopost po natin yan. At tandaan niyo po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers po namin, libre yan, walang bayad. Private consultation po ang may, may membership fee. Pag nakita ko po kayo na naka-post uh, ng post ng video namin, share ng share at heart ng heart at nakapalo, padadalang kita ng lucky numbers automatic. Ayan! Ano pang hinihintay mo? Kung interesado ka magpa-member sa private consultation, baka birth month mo at birth year mo, ang swerte na i-code ko, baka yan na magdadala ng milyon sa'yo, tara i-code na natin yan. Magpa-member ka na. Make sure po na makakausap nyo ko bago kayo magpa-member para legit na legit ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao. Okay, so kunin mo na ang mga six-digit lucky numbers, Pilipinas. Ito na po, na sa six forty-two. Sa six forty-two ay number twenty-four, number six, number seven, number twenty-eight, number thirty-one at number thirty-seven. Ayan. At six forty-five, ito na. Ang six forty-five ay number twenty-three, number thirty-six, number thirty-eight, number forty, number twelve, at number eleven. Ayan po mga kalaki. At syempre ito naman po ang six forty-nine.
Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number twenty-one, number sixteen, number eight, number twenty-nine, at number thirty-seven. At ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five. Ang six fifty-five mo ay number twenty-eight, number thirty-three, number forty-four, number forty-six, number twenty-five, at number nineteen. Ayan. At syempre, ang last po, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers, mga kalaki, ito na, number twenty-one, number fifteen, number twenty-eight, number thirty-two, number forty-three, at number four. Ayan po mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Takbo na sa suki yung outlet ngayon pong lunch. At syempre po mga kalaki, dapat po naka, uh, naka-ready po kayo na ilaban yan sa loob po ng three days. Huwag niyo pong kakalimutan. Okay, ang paborito po ng lahat, ito po ang shout out time. Shout out po tayo sa Nemenso family ng Malayantok, Santo Domingo, Nueva Ecija. Hello po dyan. May kilala po ako mga Nemenso family. Hello po. Hi Myra. Hi Ray. Ayan. Uy. Hi Mai. <laughs> Hi Han. Ayan po mga kalaki. Maraming salamat po sa panonood. Ayan po sa mga Nemenso family dyan. At syempre po, shout out din po sa mga uh, toda po ng tricycle driver dyan po sa Guimba, Nueva Ecija. Uy, hello po sa mga taga Guimba. Happy, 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 happy Merry Christmas po at Happy New Year po sa inyo. Sana po maging happy tayong lahat. Palarin po kayo sa mga lucky numbers namin. Sumikat na yung araw. Grabe talagang tanghaling tapat na, no. Magla-lunch na kasi nagugutom na ako eh. Lunch na tayo mga kalaki. Yan po muli si Sir Red na nagsasabi po. Medyo lilim tayo. Ayan, para makikita nyo ako. Nagsasabi po ng mga lucky numbers namin, inaalagaan po yan at hindi po agad binibitawan. So good luck at sana po palarin tayo ngayong Ber months, ngayong magpapasko at ngayong birthday ko na. Sana mapili kita mabigyan ng kasiyahan at, at uh, munting handog naming regalo para sa iyo. Good luck!